Oh, oh, ah, ah. Magaling yan eh. Ah. Oh, yari, ya.
Ibinta mo na, ikuha mo ng buti na junk shop. Ako, pastaan na ka no.
Say hi. Yan. Hindi mo mo to, hindi mo mo. Dali. Mga tol, gusto niyang papalitan ito. Ayan. Yan ang ibig niyang sabihin. <laughs> Hmm. Ah, yan. Ayan. Ganito. Ah, ito yung gusto niya mga tol mangyari sa bike niya. Higayan yun dyan. Ayan. Ay, ganito. Ah, okay. Ito. <laughs> Hindi. <laughs> Bili ka doon. Dalawa. Yan. Gusto mo yan? Oh, sige, bumili ka na doon. Oh, oh, kuya, yan daw. Oh, sige. Oh, dalawa. Tuwang-tuwa yan eh. Basta akong kaharap niya eh. Oh, bibili ka agad yan. <laughs> Loko-loko yan eh. <laughs> Ah. Ayos, oh, binilang ko na ng soft drinks na naman. Tuwang-tuwa na naman siya. Ano? Oh. <laughs> Ano sa'yo? Yan? Okay, sige. Doon kay kuya. Bigay. Hindi, ayoko.
Oh, cobra lang daw sa kanya. Oh, cobra lang. Ah! Ah! <laughs> Yari nga, manuklaw ka na naman mamaya. Ano? Ya, yan. <laughs> Oh. <laughs> Ah. Ah, ah. <laughs> Oh. Hmm. <laughs> Inom muna, cobra. Inumin mo ng cobra. Inumin mo ng cobra mo. Oh, bye-bye na, bye-bye na. Hindi pala makarinig to. <laughs> Eh.
Mababali daw yung kuha.
Oh, oh, ah, ah, cobra. Yeah. <laughs> Oh, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Yeah.